baliskad nga kahulugan sang tinaga. Malimpyo, mahigko, malimpyo, mahigko. Madamol, manipis, madamol, manipis. Maisog, matalaw, maisog, matalaw. Mataas, manubo. Mataas, manubo. Malamig, mainit. Malamig, mainit. Masadya, masubo masadya, masubo. Masinaw, malubog. Masinaw, malubog. Matunog, mahinay. Matunog, mahinay. Malinong, magahod. Malinong, magahod, matamis, maaslom, matamis, maaslom, mahamot, mabaho, mahamot, mabaho, malayo, malapit, malayo, malapit mapisan matamat mapisan matamat matambok maniwang matambok maniwang manabaw madalom manabaw madalom dako gamay, dako, gamay, guapa, lauay, guapa, lauay, ma Maputi ma Maputi madamo, jutay. Madamo Jutay Hosto Sala Hosto Sala Madulom Masanag Madulom Masanag Malapad Makitid Malapad Makitid malaba, mamugot, malaba, mamugot, bago, daan, bago, daan, mahinay, madasi, mahinay, madasi. Umpisa, tapos. Umpisa, tapos. Kulang. Sobra. Kulang, sobra. Patay. Buhi. Patay, buhi. Mabuot. Suplada. Mabuot, suplada mapino magaras mapino magaras mahipos palahambal mahipos palahambal ihatag ang baliskad nga kahulugan hosto sala madulom, masanag, madamol, manipis, malamig, mainit, malinong, magahod, manabaw, madalom, maitom, maputi, mahamot, mabaho, matambok, maniwang, bago, daan. Congratulations! Don't forget to like, share and subscribe. Madamo gid nga